Ay, grabe pre. Sobrang init ngayon. Wala ba tayong ano dyan? Malamig na inumin? O kaya yung refreshing? Yung may citrus sarap?
Ako rin ah, wow.
Oh, ano pa inaantay mo? Pumili ka na. Nagambag na ako ng pagkain eh.
Hindi, nandito ka sa amin ah.
Bangis ng citrus ang kailangan! Yun.
Bangis ng citrus ang kailangan! Pare, mukhang naiinitan ka. Ikaw din, mukhang naiinitan ka, pare ah. Mag-Mountain Dew muna kayo.
Uy!
Diba? Oh, Mountain Dew muna kayo.
Ayun.
Citrus sarap yan, pare.
Grabe, bangis mo talaga, kuya.
Ang bangis mo, Ninong.
Ah, grabe! Ang bangis mo talaga, kuya! Grabe, oh.
Ang bangis mo, Ninong.
Oh, grabe, grabe naman yung pisil na yan.
You know? Ay.
Pero mabangis talaga ako, pare. At dahil dyan, gagawa tayo ng Mountain Dew 3 ways, pare. Ipapasok natin ang Mountain Dew sa mga pagkain lulutuin natin. Naka-team ka na nun?
Di ba?
Ikaw, naka-team ka na nun?
Hindi pa, kuya.
Simulan na natin to, pare. Tara.
Oh, ganun, grabe. Ang lupit mo talaga, kuya.
Bangis mo talaga, Ninong.
Siyempre.
Bangis mo.
Akin to.
Saktong-sakto. May pagkain tayo.
Akin to. Tama na, Pisel. Ano ko, gulay?
Sakto.
Tama na.
Sakto sa Mountain Dew.
Siguro naman, napanood nyo na yung commercial ko, pre. Yung ano yun eh. May sinabi ako dun eh.
Ano?
Ano ba yun? Parang,
Bangis ng citrus ang kailangan! Bangis ng citrus ang kailangan!
so, syempre, nagluluto tayo. Tayo mga Pilipino, hindi na bago sa atin yung nagluluto gamit ang soft drinks. At isa sa pinakasikat na soft drinks dito sa atin ay Mountain Dew, pare.
Nahanap.
Tayo ng mga popular na pagkaing Pilipino, sasaksakan natin ito ng Mountain Dew kasi ang Mountain Dew ay napakasarap, pare. Lalo kapag malamig na malamig sa karinderya.
Oo.
Di ba? Madalas yan sa mga karinderya, kakain ka, mag-aapat na kanin ka kasi may dinuguan doon, di ba? Mountain, sarap. Hindi naman siya pang inumin lang, panluto din yan, pare. Oh. So, ang uunahin natin, pare, isa sa mga paborito ko.
Oh.
Actually, paborito ko sa handaan. Kasi alam kong gaano sila nahirapan doon. So, susulitin ko yon. Ang gagawin natin ay Pinoy barbecue na may Mountain Dew, pare.
Uy.
Ngayon, ang barbecue, mas matagal nakababad, mas masarap. Kunyari, lahat naman tayo kasi pre nagmamadali eh, di ba? So meron akong papakita ng konting hack sa inyo para mas lumambot na yung karne natin na pinakita ko na rin naman dito sa channel na to. And effective siya. So meron tayo ditong lomo, pare. Lagay natin dyan. Lomo is pork loin ng baboy. Ngayon, yung lomo, medyo mahirap ma-order yan. Kung di lang ako wrestler, pre, di ako bibigyan ng lomo eh. Pag wala kayong makuhang lomo, pwede naman ang kasim. Pero sabihin nyo dun sa nagtitinda, kasim na pang barbecue ha. Kasi may kasim na palambutin eh. Yun yung medyo pang sinigang. Tatanggalin ko muna yung bracer ko. Paano ako haharang ng bala niyan? Ting!
Ay!
<laughs> Kasi hahalo. Pre, baka may umipit na ano dito eh, na karne eh, di ba? Oo! Oo! Oo!
Bigat pala niyan.
Teka, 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 tulungan kita.
Sir!
Oo.
Oo, yung camera nyo ha, kung saan saan nakatutok yan. Sa isang kilong karne, pwede kayo maglagay ng anywhere between 1/8 to 1/4 teaspoon. So lagay natin yan. Baking soda po ah, hindi baking powder. Lalamutakin na natin to. Ingatan nyo huwag mapunit ha. Ito pala pinahiwa na namin sa palengke to. Sabi namin yung pang barbecue. Mapapansin nyo, habang hinahalo nyo yan, lumalagkit. Tapos mapapansin nyo, minsan kasi hinugasan nyo yung karne, may tubig sa ilalim yan. Diba? Mawawala yon. Kasi mas receptive na siya sa mga kung anumang bagay na ilagay mo dyan. So ano, timplahan na natin yan ng ano, typical na barbecue panimpla. Ketchup, diba? I'm sure meron na kayong kanya-kanyang timpla sa barbecue nyo. Pero kung ano, subukan nyo to. Pare, subukan nyo tong timpla na to. Tapos paminta, bawang, toyo. Yung iba naglalagay ng suka, pero ako, ito ilalagay ko, kalamansi. Pigain yung kalamansi, tapos yung balat, ilagay nyo dyan. Nakita nyo na ito dati, ginawa ko na to. Ang lemon kasi, ginagamit ang zest eh. Ang kalamansi rin, may lasa rin ng balat niya, di ba? Basta dapat yung kalamansi, hinugasan nyo muna kasi hindi nyo alam kung sinong kambing ang dumila sa farm dyan. Yan. Siyempre, barbecue eh. Asukal, pare. Okay na yan. Tapos karaniwan, yung sa iba, tumitigil na dyan. Pero hindi tayo titigil dyan kasi Bangis na citrus ang kailangan! Kaya maglalagay tayo, pare, ng Mountain Dew. Ang ganda ng ang ganda nun, di ba? Ang ganda nun. Lalagyan natin ng Mountain Dew yan, pare. Ayan natin dyan. Yan. Tapos lalamutakin na natin yan. Ngayon, dahil nga hindi natin to ibababad ng matagal na matagal, mas maganda, haluin natin ng mas matagal ng konti. Kasi sa mga ano, mga industrial, sa mga pabrika, ano, meron silang tinatawag na meat tumbler. O, parang drum yon na nakahiga, tapos nandun yung karne, tsaka yung timpla, tapos pinapagulong nila ng pinapagulong yon. Alam naman natin ang lasa ng Mountain Dew, di ba? Yung citrus sarap niya, bagay na bagay sa barbecue. Tapos syempre may tamis din siya, di ba?
Tama!
Tapos dahil nga receptive yung karne natin sa timpla, gawa nga nung baking soda, mapapansin nyo habang hinahalo niyan, lumalapot o parang nangungunti yung sarsa, pare. Kasi nga, ina-absorb nung karne natin. Kahit gawin nyo itong technique na to, it would still help kung imamarinate nyo siya overnight or one day, parang ganyan. Pero for our purposes, okay na to, pare. Oh, yan. Oh, marinate na natin yan, pare. Tapos mamaya na natin isasalang yan. Tapos siguro doon na tayo sa pangalawa natin, pare. Eto, ano naman to? Basta. Panoorin nyo na lang. Next natin, pare, ito, ano to, madali lang to, parang ano lang to, eh, medyo parang pares lang to, eh, pero social pakinggan, pare. Tawag natin dito ay Mountain Dew Braised Beef, pare. Mula dun sa isang braised beef na yun, dalawa yung makukuha natin. Isang ulam, isang surprise sa dulo, pare. So ngayon, sa karne muna pag-usapan natin. Usually, ginagamit talaga dyan yung kalitiran. Pero ang pinili ko dito ay shank, pare. Ngayon, kung bakit ito pinili ko, kasi parang ano rin to, pre, parang kalitiran din to, in the sense na marami-rami siyang litid, pare. Siwa natin siya ng malaki-laking chunks. Tapos syempre, yung buto, isasalang pa rin natin yan kasi may lasang ikakatas yan. Akala nyo, costume lang to. Nag-wrestling talaga ako dun, pre.
Ay!
Mountain Dew na yan!
Kaya ang finishing move ko doon, The Father's Daughter. Dati kasi, nag-evolve na yung move na yun. Dati yung move na yun, Dance with My Father yung pangalan ng move na yun. Oo. Tapos meron pa ako isa, in-abandon ko na eh. Ang hirap i-train. Tsaka masyadong delikado. Yung Hey Soul Sister.
Ah!
Tapos meron tayong pressure cooker dito. Nakasalukuyan na umiinit. Lagyan natin yung mantika. Pwede nyo isir, isa-isa. Pero ako, lagay mo dyan. So huwag nyo munang gagalawin, hayaan nyo magtusta yung ilalim. Tapos kapag kumakalas na siya, pwede nyo yung gisahin na ganun. So gawin lang natin hanggang mag-brown, pare. Medyo brown na yung beef natin. Lagay na natin to. Sibuyas, pare. Bawang. Isa lang natin yan. Tapos kailangan natin ng luya. Ang luya naman, hindi ko naman ina-expect na kakainin nyo to. Pero kanila ko, ikaw si Alvin. Kasi paborito ni Alvin to eh. Hmm? Pwede niyong balatan pa, pero si Papa dati, hindi na nagbabalat ng luya yan eh. Pit-pit na lang yan eh, di ba? Pampalasa lang naman talaga yan luya, hindi naman talaga masyado kailangan yan. Pwede niyong hiwain, pwede niyong pinuhin, pero walang problema. Pero ako,
Ay, grabe!
di ba?
Teacher!
TLC! Di ba?
Oo!
Tables, ladders, and chopping board.
<laughs> Ang galing mo doon. <laughs>
Sabi ka, Undertaker.
Oh.
Chinese cooking wine, actually optional na lang to, pero masarap pag meron nito. Tapos, dark soy sauce. Dark soy sauce, iba siya sa toyo natin. Yung toyo natin na normal, mas considered to na light soy sauce. Yung dark soy sauce na yon, ano yan, para sa kulay talaga yan. Ito mostly para sa lasa. So, light soy sauce din. Yan natin. Dahon ng laurel, pare. Pamintang buo. Tapos, syempre, kailangan natin ng liquid para mabraise siyang mabuti.
Eh, ano pong ilalagay mo?
Bakit sa citrus ang kailangan? <laughs> Kaya maglalagay tayo pare ng Mountain Dew, di ba? So, ilagay na natin yan dyan. Tapos dyan na rin manggagaling yung tamis natin, di ba?
Tama! Yun!
Bakit sa citrus? <laughs> Pressure cooker na lang natin yan. Yung oras, depende yan sa ano eh, sa klase ng pressure cooker nyo. Pero sa amin, nasa around ano to, 20 minutes siguro. Check natin after 20 minutes. So kapag kulang pa, dagdagan na lang natin, di ba? Halos tapos na yan. Isa sa mga paborito kong ano, bakery treats, pare. Yung pineapple pie. Yung tinapay na manipis, tapos parang may gelatin sa gitna. Nalaman ko yan, tumatambay ako sa bakery. Tabi nila Ate Ria ng computer shop. May bakery dati doon maliit eh. Ano lang pala yun, pre? Kung ano mang liquid na pinalaputan ng cornstarch. Tapos nalaman ko, yung pineapple pie, minsan pineapple pie yun, minsan orange, depende. Yung juice powder lang yun. Oo, na pinalalaputan nila ng cornstarch. So nalaman ko yun, ay putik, pwede pala kahit ano doon, di ba? So yun ang gagawin natin, pare. Pero syempre, palaman natin ay, mamaya nyo na malalaman, pero palagay ko alam nyo na. Doon muna tayo sa tinapay, pare. Yun ang pinakamahirap. So malakihan niyang gawa nito, isang batch. So pwede nyo kalahatiin to. Depende nila sa size ng tray nyo. Ano to? 8 cups ng all-purpose flour, 1 cup ng white sugar, 1 cup ng milk powder, 2 teaspoons ng baking powder. Again, baking powder po, hindi soda.
1 teaspoon ng asin. Ang pinakamasarap na natikman ko nito ay medyo maalat-alat yung labas. Tapos matamis yung gitna. So kung gusto nyo dagdagan ng konti yung asin, tulad ng gagawin ko dito, dagdagan ko pa ng half teaspoon, pwede naman. Kasi ito na yung mga dry ingredients natin. Mix muna natin together. 3 cups ng tubig. Kung gusto yung mas masarap, total pambahay lang naman. Gatas, pwede siguro yun. 3/4 cups ng butter, pare. May softened butter, wag melted ha. Yan, tapos haluin natin na ganyan. Alam niyo naman, sa pagtitinapay, minsan kahit sundin niyo yung recipe, nag-iiba talaga. So kapag masyadong basa para sa inyo, dagdagan niyo ng harina. Pero hanggat kaya niyo hindi na magdagdag ng harina, mas maganda yung bagay na yon kasi mas titigas yung tinapay. Yan. Tiklop. Yan. Ganun kaya. Huwag niyong panggigilan, ha? So, inid nyo lang to hanggang magpantay. Siguro, kalmahan nyo lang. Huwag kayo masyado manggigil. 8 to 10 minutes. Ganun lang. Pagka makinis ng ganyan, okay na yan, pare. Hindi naman kailangan sobrang kinis talaga. Wala namang ano to, yeast to eh. Kasi hindi naman talaga siya masyado umaalsa. Yung baking soda lang magpapaalsa. Baking powder lang magpapaalsa sa kanya. Pero kailangan pa rin natin itong i-rest kasi kailangan to flat. Rest lang natin. 30 minutes, 45 minutes, ang oras. Depende, hindi naman masyado aalsa yan. Tapos, gawin natin yung palaman natin. Tapos, salang na natin yan, pare. So, yung braised beef natin, Mountain Dew braised beef, pare, ay malambot na. Ay, ano yan? Gelatine. Malambot na siya. Okay na yan, pare. So, mamaya natin tatapos ito kasi sabay-sabay natin titikman yan, di ba?
Tapusin, tapusin.
Mamaya na!
Gano'n sa wrestling, di ba? Tapusin.
<laughs> Sir sa Eugene yun.
Ulit-ulit.
Hindi lang siya basta ganyan ha. Mamaya ayos natin yan. Pagagandahin natin yan. So ngayon, well-rested na rin yung tinapay natin. Ami, di pa abot nga ng tinapay. So yung feeling naman ang kailangan nating gawin, pare. Teka lang. Nangihina ako pag mali yung costume ko eh. So sabi ko nga, ang palaman natin dito ay Mountain Dew, pare. So kuha tayo ng Mountain Dew kasi bakit sa <laughs> kailangan natin ng at least dito, may pasobra to sa gagawin namin. Kailangan namin ng 4 na litro na Mountain Dew, pare. So, ito nalagyan namin ay 1 liter. Ito na yung panukat ko. 1, 2, 3. Saan kaya? Nalaglag tuloy. <laughs> Yung ano ko. Nakikilala ako. Yan. Kailangan mas malaki. <laughs> Kailangan natin ng 6 cups ng cornstarch, pare. Ang dami nun. 3. Yan. Ba't ang daming cornstarch, Bin? Bakit isang cornstarch ang kailangan? Hindi ba? May pampalapot naman talaga siya. Bago natin siya initan, whisk agad natin. Ngayon, kung gusto nyo magdagdag ng tamis dito, nasa sa inyo na yan. Wala naman siguro problema doon. Wala nang cornstarch na naroon sa ilalim. Pwede na sindihan yan. Tapos, habang niluluto yan, kinakayod nyo ng kinakayod yung ilalim. Kailangan nito ng patience. Una yan, parang walang nangyayari. Tapos bigla yan, parang bibigat. Lalapot. Parang, saan ba natin ginawa? Sa mochi, pre. Nang gumawa tayo ng mochi, parang gano'n, no? So yun, hintayin na lang natin to, pare. Pre, tinan nyo, oh, di ba? Tumigas. Tapos ngayon, pag tinikman mo to, lasang cornstarch pa yan. Meron pang ano yan. So kung tikman kasi, baka kailangan kong lagyan ng asukal. Para kay Alvin, maglalagay ako ng asukal. I made you a chopping board. Palitan na natin swa. Halukay ube na to. Ngayon, eto, hindi pa siya sobrang luto. Pero okay lang yan. Kasi kapag niluto mo ng todo yan, magiging sobrang tigas niyan. Diba? Kasi i-bake pa naman natin to eh. So ngayon, okay na tong palaman natin na to. Mountain Dew yan, pre! Ang galing!
Di ba? Dre, oh, kunin mo na to. Kahit doon lang muna. Lagyan mo na yung bracers ko kasi magmamasa ako ng tinapay, ah. Oh. Uy! Ito pa! Ito tayo harina dyan. Ito nga sinabi ko, 2 batches tong ginawa ko. So, etong kalahati na to, ay itatabi ko lang muna. Dayan. Babatakin natin to, pare. Pwedeng manipis, pwedeng makapal. Nasa sa inyo na yan. Pero ako, gusto ko ano eh. Gusto ko medyo matinapay ng konti. Pero wag naman parang monay. Wag naman ganun. Pag nag-flatten kayo, hindi nang gagaling dito ha. Lagi sa gitna nang gagaling, palabas. Pre, pag ganito outfit nung panadero nagtitinda, bibili ako lagi doon, pre. Bakit sa maglalagay ako ng mantika, pero dito lang talaga sa gilid. Sa parchment paper kasi hindi na didikit yan. Kunin natin yan. Yan. Kapag hindi pantay, iusod-usod nyo lang, parang clay naman yan eh, di ba? Siwain lang natin yan. Yon. So, kuha tayo niyang palaman natin. Yes, mainit-init pa. Up, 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 up. May nakalimutan ako. Doon sa pie na yun, butas-butas yun, pre. Kasi meron silang ini-employ na technique kung tawagin ay ducking. Ang magiging epekto nito, kapag butas-butas sa ganyan, hindi siya lolobo. Para pantay siya, flat siya. Palaman! Yan natin dyan. Sisiksik ngayon natin siya. Ngayon, dahan-dahan lang, baka umusod yung dough eh. O, siguro, makakatulong kapag ang magsayaw ay di Ganun lang din. Tapos malaki to, sobra tong dough na to. Kaya ititrim na lang natin to. Higayin natin yan. Medyo isasara lang natin yan. Papantayin natin ng konti. Butas-butasan na rin natin para yung air pockets lumabas. Trim natin. Tapos lagay lang natin dito sa mas mataas ng konti. Tapos eto, ipapasok lang natin para magkaroon ng contact yung dalawang dough. Yung nandun sa gilid tsaka yung nasa taas. Yan, bababa mong ganyan. Pare, angas ito ah. Tapos last pare ay egg wash. Ito wala naman dagdag sa lasa to. Ano na lang to? Kulay na lang to. Pero sa bakery, alam ko, hindi lahat ah. Pero may mga bakery na hindi na nag-egg wash kasi costing yan eh. Ang tinapay sa bakery mura. Mura yan kasi kailangan ano yan eh. Abot kaya ng lahat eh. So may mga technique silang ginagawa. Pero na akong nakakwentuhan dati, sabi niya nagtitimpla lang daw sila ng ano, milk powder. Tapos yun daw yung inaano nila. Binabrush nila sa taas. Kasi ang haharap naman dyan yung cross section eh, di ba? Wala namang problema doon. Salang na natin to, pare. 180 degrees Celsius hanggang mag-brown kasi luto na naman yung ano nito eh. Yung tinapay nito eh, di ba? Ay sorry, yung palaman nito. So tinapay na lang talaga ang lulutuin dyan. So ngayon, palagay ko pwede nating tuhugin ang ating barbecue, pare. So eto na yung barbecue natin. Tingnan nyo to ah. Pinakita ko kanina yung hiwa, pero eto siya, malapad. Sorry, manipis pero mahaba. Stick natin syempre nakababad sa tubig. Tapos kung gusto niyo ng taba, hindi ako naglagay. Pero kung gusto niyo maglagay ng taba, wala namang problema doon. So kaya siya mahaba kasi ganyan yan, oo. Ganyan, ganyan.
Ah, parang tinatahi.
Ganyan, oh, parang tinatahi mo. Etong style ng pag-barbecue na to, pambahay lang to ha. Masyadong malakas ano to, kumain ng karne tong bagay na to. Pero, syempre, kung mahal mo yung mga tao sa inyo, gawin mo.
Mahal mo kami?
Sir, pangpalit ng opisina na yan, ha? <laughs> Oh, pare, oh. Maangas yung barbecue na yan, di ba? Sumasakit yung wrist ko. Baka hindi ko magawa yung... Sorry, yung siko ko pala. Baka hindi ko magawa yung move ko, yung siko ng sambayanan.
Sambayanan.
Oo, di ba? Tsaka yung di mo ko makita. 619. Buyaka, buyaka. 619.
Sa kalkaldag.
<laughs>
Survive. Can he pull this off? Going for the choke.
Kinakabahan nga ako dun sa isang kalaban ko eh.
Oh, bakit?
Si Malaking Palabas. O sige, dapat iba rin magtuhog nito kasi may injure ako dito eh. O sige, tuhog nyo na yan. Naituhog na yung mga barbecue natin at kasalukuyan lang akong gumagawa ng pamahid, pare. So ketchup, tapos syempre, Mountain Dew, pare. Yan natin dyan. Toyo. Tapos, salang natin dyan. Medyo mas matagal lang maluto ng konti itong mga barbecue na to kasi makapal eh. Punong-puno ng pagmamahal eh, di ba? Pahid laang, di ba?
Ay!
Oo. Pahid laang. So, ganoon lang yan, pre. Ano pag sa barbecue, I found na maganda na maraming balibaliktad. Maraming balibaliktad para hindi na bababad sa init, isang side nasusunog, hindi ganon. Pero ako, eh, pre, naamoy mo na? Amoy, amoy kanto. Amoy kanto. Ito yung tinapay natin. Medyo malapit-lapit na siya, pero ay, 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 ay. Konti na lang, konti na lang to. Amoy bakery, di ba? Amoy bakery. Ayun, tayo na lang natin maluto yung mga yan. Habang nag-iihaw, pare, luto na ang the snake. Luto na yung ano natin, pare. Ano tawag natin dito? Mountain Dew pie. Yan. Ngayon, hindi pa ganyan yung itsura nun. Kasi ini-slice pa yan, pre. Oo. Tapos tinitrim yung gilid niyan. Ititrim yung gilid niyan para kitang-kita mo yung palaman. Actually, hindi siya sarado eh. Kasi yung iba, center cut. Talagang dalawang tinapay na na gano'n. Pwede na to, pero palamigin lang muna natin habang kami ay nag-iihaw. Pare, oh. Legit. Diba? Tsaka ang bangaw. Sabay-sabay na natin tikman to. So, itabi mo muna to dyan. Tapos, pwede nating hiwain yung ano natin, pare. Mountain Dew pie. Ah.
Oy!
Tanggalin lang natin to. Ito ano to? Snack na ng panadero to. Oh, ganyan yun, no? Diba?
Ay!
Sa tanang buhay ko, sa pagbili ko ng ganto, never pa ako nakabili ng kanto. Hindi ko tinatabas nila yan. Ngayon, yung kanto niyan, medyo crunchy, matigas kasi gano'n naman lagi kapag ano eh, baked goods eh, di ba? Tsaka ano to, pre, nagmamadali lang kasi kami kasi bakery-bakery na kami. Ideally talaga, hinihiwa to kapag ano na, malamig na. Ang satisfying palang ano nito, maghiwa nito.
Oh!
Oh, oh, ganyan yon, pare! Ngayon ka lang makakita ng ganyan na umuusok, pre, oh. <laughs> Ang ating bakery style Mountain Dew pie. Diba? Legit yan, pare. Tira mo, oh. Ngayon ka lang makakita niyan, diba? Pero wait lang. May isa pa tayo, pare. At etong last natin, dalawa to. Yung braised beef natin, kapag kayo hindi kayo satisfied doon sa timpla, pwede nyo pang timplahan yan. Pero tikman natin yung sabaw.
Hindi na. So, kunin natin yan. Yung lambot niyan, par. Sabi ko sa'yo. Tapos, may ano yan eh. May dahon laging kasama yan. Huwag malunggay ah. Bok choy, pare. Tapos, konti lang na sabaw. Di na. Konti lang. Tapos, konting sesame seeds. Sesame oil. Ay! Yan. At eto na, pare. Ang ating, ano to? Mountain Dew braised beef, pare. Pero wait lang. May isa pa tayo. Galing din sa recipe na yun. Gagawa tayo ng braised beef noodles, pare. Gamit din mismo yon. So, eto, may ano ko din, sabaw ko dito. Chicken stock yan, pare. Pero, ang totoo niyan, ano lang yan, tubig lang yan, tsaka chicken cubes o chicken powder, pwede na yon. Lagyan ko lang ng konting patis. Tapos, eto, nabibili lang sa palengke yan, di ba? Lagay mo dyan. Banlaw lang yan. Yung iba, sa ibang tubig pa binabanlawan to. Pero ako, hindi na. Lagay natin dyan. Ito na rin mismo yung sabaw niya. Tapos, Mountain Dew braised beef sa taas. Tapos, konting sarsa. Kasi maghahalo yan eh. Ah. Konting sesame oil, konting chili garlic, pero yung mantika ilagay muna natin dyan. Ay, tapos konting berde laang. Aw. Oh, mula dun sa ano natin pare, Mountain Dew braised beef natin, nakagawa tayo ng dalawa oh. Ilabas nga natin lahat ng putahe na gawa natin. At eto na nga pare, ang ating dapat Mountain Dew 3 ways lang eh, pero naging 4 ways. Mukha naman silang masarap lahat, pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yan, Jerome. Pero bago yan, slow mo muna.
What you think about that?
Konti lang.
What you think about anything? What you think about you? What you think about me? What you think about that? What you think about that? What you think about anything? What you think about you? What you think about me? What you think about that?
Kita nyo, nag-ano siya, para siyang nag-meld, naging parang isang karne. Mana natin, ay teka lang, kailangan to may sausawan. Mag-iisang taon na to, hindi naman napapanis yung suka. Yan. Sausaw natin yan. The perfect bite, pare. Ito yung karne, medyo mamula-mula ng konti, di ba? Ano ibig sabihin nun? Pumasok yung timpla sa loob. Ilang oras natin total binabad to? 4 hours? Mga ganon, no? Mga ganon. Pumasok siya. Ibig sabihin, effective yung baking soda. Tapos, willing to bet ako, nakatulong din yung carbonation. Ewan ko ah, wala akong scientific explanation doon. Pero, usually kasi pag nag-barbecue ako, isang araw talaga eh, di ba? Meron akong papatikimin. Nasanay din sa larangan na stick. Please welcome, Dr. Kwek Kwek! Uy! <laughs> Sir!
You know I can do what I want. Haters on me to follow, but I won't. Haters on me to slip up, but
Uy! Uy! Oh! Dr. Kwek Kwek, nung huli tayo nagkalaban, parang malaki katawan mo nun ah.
Kasi,
Ano? Oh, Doc.
Masarap.
Masarap, di ba? Ano masasabi mo sa kanya? Lasa ba legit na barbecue?
Barbecue, palit na natin yan dito.
Ay, wait na natin. Kaya natin Dr. Barbecue.
Kasi,
<laughs> Hindi na siya so...
ayun.
Ayan.
Sarap.
Diba? Uy, uy. Ayan na. Pagkakataon ko na to. Sampayan! Wala bang bibilang dyan? Woo! Oh, nangingisay sa'yo. <laughs> Mountain Dew braised beef noodles, tsaka Mountain Dew braised beef lang, di ba? So, syempre, may kanin yan. Sir, di naman ako ganito. <laughs> Unahin na natin tong ano, braised beef noodles, pare. Kasi ang angas ito eh. Kasi ito pinakulo ang baka lang. Ito, yung baka, i-improve pa natin, di ba? Actually, hindi ko inimbento to. Baka hindi sabihin, inimbento ko to. Ginagawa na talaga to, ha? Noodles. Tapos yung beef natin. Para siyang pansit. Ako mahilig kasi ako sa pansit eh. Para siyang pansit na may sabaw. Gano'n naman ang noodles eh, di ba? May iimbitahan tayo dito. Madalas kasama ng pansit to eh. Oh, please welcome, Shanghai Michaels!
I'm going in. You know I can do what I want. Haters on me to follow, but I won't. Haters on me to slip up, but I don't. Stop trying to
Ano?
Pengi ako, sir. Isa lang.
Oh, sige.
May laman ba yan? Eh, baka pwede tanggalin mo muna yung helmet mo pa eh. Hindi mo... <laughs> Hindi. Sino? Sino? Teka, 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 teka. Ah! Alvin! Ikaw pala yan!
Kaya ako nagmaskara kasi tinatago ko yung mukha.
<laughs> Kaya pala ang taas nito. <laughs> Mr. Shanghai Michael, tikman mo na.
Tikman na natin to.
Anong masasabi mo, sir? Masarap ba? Pagkakataon ko na to!
Mabagsak ba ako?
Babagsak ka! Pag! Ano? Mahihirinan! Matapos mo yung move ko! Siko ng sambayanan! Ah! 1, 2, 3! Ah! Bigyan ng Mountain Dew to. Yan. Ang sarap ng Mountain Dew, di ba?
Ang sarap siyempre.
1, 2, 3. Bangis na citrus na kailangan! Sir, next time, huwag ganito karami yung kanin na nagda-diet po ako. Uwe! Ay. Oh. Napunay. Oh, siyempre kanin. Lasa siyang typical na braised beef, pero may konting hint ng citrus. Kasi ang tagal natin pinakuluan yan eh, di ba pare? Pero masarap siya ah. Ang sarap nito, tapos sobrang daling gawin. Gisa mo na yung baka, tapos pakukuluan mo. Yung Mountain Dew, tapos na, di ba? Medyo busog na ako, pre. Pero meron pa tayong dessert. There's always room for dessert, sabi nga nila, di ba? Ang ating dessert, pare. Ang ating Mountain Dew pie ala local bakery. Ang ganda, pre, ha? Kuhang-kuha yung kulay, di ba? Di mo maipagkakailang Mountain Dew, di ba? The perfect bite, pare.
Tinan mo to. Ganyan na ganyan talaga yon. Ang wish ko lang, wish ko lang. <laughs> Sana mas inalatan ko pa yung tinapay.
Ah, para ano?
May contrast, di ba? Para mas may contrast ng konti. May alat yung tinapay. Lamang na lamang yung ano, yung pagiging maalat ng tinapay itself. Pero matamis yung feeling natin eh, di ba? Hindi naman siya sobrang tamis. Sakto lang siya actually. Wala siyang umay factor. Pero mas lulutang lang ang lasa nun kung mas maalat sana yung ano natin, tinapay natin. Pre, gantong-ganto yun. Ganyan na ganyan yun. Mountain Dew pie? Mountain Dew drink? Di ba? Bago ko maubos, may papatikimin tayo dito. Isang eksperto rin sa larangan ng kainan. Medyo takot ako sa kapatid nito eh.
Oo.
Takot ako, takot ako. Please welcome, Chicken! <laughs> Nabuksan.
Ang ganda ng entrance ah.
You know I can do what I want. Haters on me to follow, but I won't. Haters on me to
Oh!
Sige.
<laughs> Karaniwan nakasalamin ka. Nasa yung salamin mo?
Hindi ko alam.
<laughs> Nakakakita ka ba?
Oh.
Oh, <laughs> hindi na ako, sir. Okay. Tikman mo to. <laughs> The perfect bite.
The perfect pie.
Hindi mo alam kung
Sarap.
Sarap, sarap.
Talagang bakit ng citrus ang kailangan?
Nasa baba yung Mountain Dew, sir?
Nalalasahan ko siya.
Paano kung makita mo sa bakery to? Bibili mo ba to?
Oo naman.
May papakita ako sa'yo dito. Pagkakataon ko na to. You can't see me!
1, 2, 3!
Ah! Ah! Suot mo na yung salamin mo, mag-camera ka na uli. <laughs> Mga inaanak, itry nyo itong mga bangis na ginawa natin ngayon kung gusto yung mag-explore at mag-food venture. Kasi kapag nalaman ng mga ano nyo, kapamilya mo, tita mong judgmental, pag nalaman nila na yung mga niluto mo ay ginamitan mo ng Mountain Dew, magugulat sa mga yan, pare, kasi ha, talaga, pwede ba yung mga ganyan? Kaya mga inaanak, try nyo na lahat to. Ako, personal favorite ko, itong braised beef noodles, saka ito, pre, yung Mountain Dew pie na yan, napakaangas niyan, pre, oh, ang ganda talaga yan, di ba? Kaya mga inaanak, kapag umay sa kainan, bangis ng citrus ang kailangan!
Bakit?
Kung gusto pa makapanood ng mga ganitong video, ayan, click nyo lang dyan. I love you mga inaanak, akin na to.
Yung Mountain Dew sa amin.
Hindi!